Kaloy. So, andito naman tayo ngayon kaloy sa basakan ni Erpat mga kaloy. Pasyal tayo mga kaloy sa basakan ni Erpat mga kaloy. Kasi nga palagi na umuulan mga kaloy. Nagpatrabaho ni si Erpat sa kanyang basakan mga kaloy. Mga kaloy, may mga baka, may baka pa. Yan o. Yan. Mga tsaka may mga tubig na rin mga kaloy yung basakan mga kaloy. Ayan. Gawa ng tuwing hapon, umuulan na. Kaya ito yung nahanap ng mga tao dito yung ulan. Para maka trabaho na sa basakan mga kaloy. Ito. Yung iba nga dito mga kaloy nag, nag direct na kahit walang tubig. Paswertihan mga kaloy oh. Yan. Okay. Kaya mga kaloy, may ano na yan mga kaloy. May mga sabog pa ng palayan mga kaloy. Ayan. May mga kaloy oh. Ayan. May mga tanim na palay na yan mga kaloy. Ito kasi mga, mga kaloy, pag umuulan, may tumutubo na pwede natin maigulay mga kaloy. Kagaya ng kangkong mga kaloy, ano, kadami. Yan. Mamaya pag uwi natin mga kaloy, mukha tayo. Sarap yan i-adobo mga kaloy. Yung kangkong. Maganda kasi kasi mga ano pa, bata. Bagong labas pa lang mga kaloy. Ayan oh. Ayan. Kasama pa natin mga kaloy yung dalawang aso mga kaloy. Ayan oh. Kaya yung isa yun oh. Si Black Eye at saka si Kumpol mga kaloy. Kasama natin. Yan mga kaloy, mamangkin ko mga kaloy, nagalinis din sa kanyang basakan. Ayan oh. Nag-ano din siya ng palapil. Nagalinis. Kasi nga yan oh, may tubig na. Pwede nang dirikan ito mga kaloy. Ayan oh. Yan. Mga kaloy. Tiyaga lang sa buhay mga kaloy. Kung may tiyaga, may nilaga. Ito. Yan mga kaloy oh. Yan pala yung sunan mga kaloy yan dyan oh. Kamangruban yan mga kaloy. Pag malaki yung taib, halos abot ito yung basakan. Dito mga kaloy, abot yan dito. Yung ginagawa ng tao dito mga kaloy, pag nabot ng tubig na alat, hinugasan ng tabang mga kaloy. Para maka-epekto sa tanim na palay mga kaloy. Ayan o.
Saka mga kaloy, may tubig na rin yung kanal ni Erpat ng mga kaloy. Ayan o, kasi hindi pa nalinisan. Medyo marumi pa. Ayan o. Ayan. Ito pala yung kay Erpat na basakan mga kaloy oh. Ito na. Nakarating na tayo dito sa basakan ni Erpat. Ayan o, dalawang traktor mga kaloy nag-operate. Ayan. Sa wakas, dito, dito na rin tayo. Karating. Maraming tubig ang basakan ni Erpat dito. Oh. Ay. Ito mga kaloy oh. Ayan nyo. Malinis na mga basakan dito mga kaloy ngayon. Ang dami ng tubig oh. Saglit lang pag dalawang traktor mga kaloy. Tingnan nyo, isang, isang araw na daan oh. Ayan oh. Dalawang traktor. Ang gamit lang kaloy, disco. Para mabilis. Kasi pag pinararo sa kalabaw, mabagal. Saka sa pahantraktora mga kasi mga kaloy. Sa ngayon kasi medyo, ma, ano, medyo mahirap pag ano ang pahantraktora ngayon kasi medyo busy yung mga ano, tao. Sobrang dami pa naman ngayon nagpahantraktura. Ayan. Mga kaloy. Yung mga kaloy oh. Dalawang traktor mga kaloy nagasunod. Ang bilis, ano? Bilis lang pala. Yung mga kaloy oh. Yan. Isa mga kaloy. Oras na ngayon sa pagtrabaho ng basakan mga kaloy. Oh. Halos lahat dito pala nakapahantaktor na rin.
Yan. Ganito kahirap mga kaloy magtrabaho sa basakan. Ito, kahit grabing putik mga kaloy, laban lang kasi kailangan talaga. Kailangan magsaka, magsakripisyo. Ganun talaga, laban lang sa buhay mga kaloy. Ika nga, kung may tiyaga, may nilaga mga kaloy. Yan mga kaloy, oh. Yan oh, may ano pa nga oh. May ibon pa. Okay. So mga kaloy, mga tayo ng kangkong mga kaloy. Ito. Sarap kasi ito mga kaloy, ay adobo. Oh. Yan. Ay, ganda ito mga kaloy kasi bata pa. Hindi matigas. Pag matanda na kasi mga kaloy, matigas na. So ito na nga mga kaloy, yung kuha natin ng kangkong mga kaloy, oh. Ayan oh. Iba talaga mga kaloy ang power ng ulan mga kaloy. Kasi nga, ito pag nag-ulan lang, tumutubo yung kahit anong pwedeng iulam dito sa basakan mga kaloy. Basta masipag lang magkuha mga kaloy. Hindi ka magugutom dito mga kaloy sa, sa probinsya. Mga kaloy, maraming salamat mga kaloy.